Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, matagal-tagal na rin po na hindi ako nakakapag-vlog dito po sa aming rooftop. Kaya ngayon po ay mag-update ako sa inyo kung ano na po yung mga naging kaganapan dito. Bali, nung mga nakaraan nga po ay pinapinturahan ko na kay R J itong taas, ito pong mga haligi, tsaka po yung mga dingding. Tapos ito pong ating railings ay pinabaping ko na rin po para yung mga dugtungan, yung mga kalawang ay matanggal. Kaya kung mapapansin po ninyo ay makintab na. Ayan, dahil yan po ay naipabaping na natin. Tapos si Tilat po ay nagtrabaho rin dito kahapon dahil pinapalagyan ko na rin po ng harang doon po sa may hagdan. Saka pinapalagyan ko na rin po ng uh, pangpintuan, panara. Ay kahapon po yung nagtrabaho nga si Tilat ay medyo kinulang pa po ng kailangang bakal, ay nagpa-deliver pa po ako. At ayun, bali itataas na nga po ni na Bossing para magamit na rin po dito at nang natatapos na po yung ginagawa po ni Tilat. Ayan po, at iakyat na ni Bossing. Itataas na po. O ayun, iaabot na po kay Tilat yung mga bakal. Huwag ka din sa tapat, mamaya aksidenteng mabitawan na eh. Iniaakyat na po isa-isa ni Bossing yung mga kailangan. Bali yan naman po ilang piraso na lang, anim. Diyan po ipahabol na lang. Gawa ng kahapon nga po ay nagtrabaho na si Tilat.
Nasa one five yan. Yung anim.
Ay kinulang, kaya tayo po ay nagpadagdag.
one five.
Mamaya mo iabot hat, ako'y, ako'y lalabas. Wait. Meron po si Tilat at inaabot na po niya. Ayan po, at ito na yung mga bakal na itinaas po ni na Bossing, tsaka po si Tilat. At, at nandito po si Tilat, tsaka po si Isil. Bali si Tilat nga po ay pinaggawa natin dito, ah, nitong pinakang harang po dito. Tapos yung pong ipinadeliver natin ay para naman po dito sa ipapagawa nating pintuan. Ay ganyan ang style na lang din po, rehas-rehas. Nandito po si Isil at katulong po ni Tilat. Kapag ka po Ilalagay na yung, anong tawag doon, Tilat? I-welding, yan eh. Kapag ka po i-welding ni Tilat yung mga bakal, ay tagahawak po si Isil. Kaya po narito si Isil. Ayan, at kaunti na lang po at matatapos na itong ating rooftop. Bali, pinalagyan ko na nga po ng harang dito ah. Ay, ganitong style nga po, rehas-rehas, para pumapasok pa rin po yung hangin dito sa loob para maginhawa po. Ayan po, ah, si Tilat. Nag-ano po siya. Ang tawag diyan, Tilat, sa ginagawa mo?
Batin.
Nag, ano?
Batin.
Para matanggal yung, para hindi masyadong halata yung mga pinagdugtungan, han eh. Ayun. Kaunti na lang po at matatapos na itong ating rooftop. Pagkatapos po na yan ay tayo magpapalinis na rin po dito. Nagkalat pa po dito yung mga kahoy na ginamit. Ito po yung ating ipapababa. At tayo po ay maglilinis dito sa rooftop kapag tapos na po si Tilat. Dito po yung ating ding papipinturahan ng ganitong kulay ah, sa kulay gray. Ayan.
Kaya ulam ninyo.
Ayan po at bali nagluto tayo ng tinola
Mag-ito.
para sa tanghalian. Kain po. Ayan po si Bossing.
Ito sila.
Nakain na rin.
Maloy, kakain ka, Maloy.
Kain, Maloy! Sobrang lakas po ng hangin. Oh, ha. Talaga namang
Parang malalamig, parang aircon dito, parang aircon.
sabi ni Bossing ay number one ko lang daw po itong aming ano ah, itong aming aircon.
Ano ka na?
Ayan. Masyado pong malakas ang hangin natin. Ina-number two lang itong ating electric fan. Kain na po.
Hindi ko alam ah.
Ayan, may prito tayong may pritong tilapia.
Wala sila baka sa masil.
Tatapos na, Tilat.
Sa buwan.
Ay, nakapaglagay ka na nung ano, yung hamba ng pinakampinto.
Ano nilalagay?
Pasensya na po si Bossing eh talagang kadadating galing fish pond eh, pawis-pawisan.
Ano yung napapakabit?
Grabe, lakas po ng hangin. Napakaginhawa po dito sa labas. Talaga namang preskong-presko ang hangin. Yan, update po dito sa taas. Wow. Meron na rin po dito ah. Kanina'y wala. Ayan.
Tapos pinipinturahan na rin po ni Tilat. Ang pangkulay po natin ay ganito rin ah, sa bubong. Ganyan din pong kulay.
Gray. Primer, primer gray. Siya. May pampintura pa ba ganyan tirang kulay puti?
Meron pa yatang kaunti.
Palagay doon sa baba.
Ay, oo. Pang retouch. Mm, meron pa yatang kaunti. Tsaka doon ah, ni Tilat sa kabila. Ayan po si Isel. <laughs> Hindi ka naman inaantok dito. Dapat pala nagpakabit ka ng isang duyan dito ah. Maginhawa naman po dito talagang oh, ah. Ang hangin ay maganda na rin po pala ang talok dito at oh, ah, green na green na ang kulay. Buhay na buhay na po ang mga palay. Ito lang ka na Ate Huya ang ano ah, hindi po nakasabay. Maantok dito pag tanghali, han eh. <laughs> Pag may duyan ka dito eh. Sarap ng hangin. Ayan po. Ah. Papaimpis po natin ito bukas ah. Papababa. Ah. Meron pa naman po ditong limang peraso ah. Panlagay po dun sa pintuan. Kasya na yung tilat eh. Limang peraso ay yun ay anim. Ay di yung puputulin ay pagdugtungin mo na laang. Ayan po, nagpipintura na po si Tilat. Ayos, Tilat eh.
Alay.
Pag uh, na ano na rin yan eh, kahit itong mga pa, yung pala-pala ibababa na rin. Para wala ditong ano ah. Para walang nagkalat. Ay Tilat, pagka yung bayong mataas ay meron kang yung mahaba. Para abot mo.
Tatangkayan ko na lang ito.
Mm-mm. Meron yata dito ah. Mahaba. Pwedeng pang ano. Maganda nga pala ganyan din lang ang kulay yan eh. Kakulay din po na yung ating ano ah, mga bakal. Kulay gray.
The next day.
Wow, update po. Ah, nagawa na ni Tilat ng pinto. Ah. Oh, diyan sa labas, Tilat. Ah. Diyan ako manggagaling ay pag ano ah.
Huwag na kaya natin ito ilagay ah.
Eh,
Atin na lang yung butas dito ah.
ikaw.
Maganda pa. Yung nakaganayan doon. Makakapaglagay lang ba ako dito?
Ayan na po. Yan po ipipinturahan pa natin ng kulay gray.
O, lagyan mo na lang ng bakal na naka, ayan, oo, naka ganun, oh.
Ayan. May pintuan na. May harang na. Try mo nga, Tilat, mo na buksan. Ayan. Wow.
Kako lang pa rin ang pintura.
Ayos.
Ito.
Pero man dito.
Yung bubutasan mo to, yung siya ibabagsak lang na gano'n na. Kahit hindi na yung magkaikis. Yung ganito, halimbawa, eh, para sa may tornilyo dito.
Gagawa daw po ng parang hagdanan. Gawa po ng kapag ka, ano ah, pag aakyat sa bubungan at halimbawa magpipintura o ano ay may hagdanan
Maluwagan lang, bubutasan mo lang ito, parehas. Tornilyo yung wala. Wala.
Ay, natatanggal na nauhugot ng tornilyo.
po paakyat dito ah.
Oo. Oh.
Pwede.
Ganun na lang.
Ganito kata? Tama lang ganito. Ano?
Oo, para nagagamit.
Baba na natin itong mga ano ah.
Mamaya, hindi pa naman tapos eh, madali lang ang iba po. Okay, ito.
Basta
Dati pagbibili, hindi.
sari-sari na po.
Ano ka sundutan ko na lang ng video.
Pagbaba mo, busing ngayon ang bitbitin.
Oo nga. Kaya, kailangan daw extra.
Ay!
Alin? Hindi bumaon yung extra. Hindi, hindi bumaon yung bakal lang. Yun ako. Ah, dumikit lang.
Hindi lang. Alin yan?
Alin?
Kuwan.
Dito sa baba para hindi nasalpak.
Mm-hmm. Kakabit na po ni Tilat yung... Anong tawag diyan, Tilat?
Ah, uh, baring ball.
Okay, pagka may ilalak po diyan eh, hindi basta-basta makakaakyat ang mga bata. Sa bagay, kahit naman po makaakyat dito ay hindi na po mahuhulog at may harang na po. May railings na. Ayan po, bali nalagyan na nga po dito. Wow, may pintuan na at nakakabit na. Hindi ko lang po maisarat, may, may nakakalang doon at ibaba. Pero okay na po ito. At nandito po si Isil. Paspasan ang pagwawalis.
Tayo, tayo yung kulay green.
Simula pag-umpisa
Nandito rin po pala si Namilot. At nagwawalis po. Ipunin na lang ninyo diyan ah. Huwag ninyo kung saan ita- ibabagsak. Yan at bali, gusto ko pong magpasalamat sa isa sa ating mga solid at butihing subscribers na nagregalo po sa akin dito sa, para po dito sa rooftop. Siya po ay nagregalo ng lababo. Ayan. Thank you so much po, Ate Gigi. At talagang yun po ay napakalaking kaginhawahan, napakalaking tulong dito po sa amin. Gawa ng kapag ka nga po kami dito kakain sa taas, ay hindi na po namin kailangang mag-akyat baba para maghugas ng kamay, maghugas ng mga plato. Kaya talagang thank you, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal po sa amin. Yan. At ako po excited na. Bali, nung mga nakaraang araw ko pa po iyon nabili. Pero hindi pa nga po natin maipakabit dito dahil kailangan pa pong maglinis muna. At ngayon nga po ay ipapakayat ko na po kay Tilat. At atin na pong ipapa, ipapakabit na po natin. Yan. Thank you so much, Ate Gigi. Sana po ay pagpalain ka palalo ni God. Sana po ay marami pang blessings ang dumating po sa inyo para alam ko po na hindi lang ako, kundi marami pang ibang tao ang iyo pong tinutulungan. Kaya sana po ay more blessings pa po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan po, at iaakyat na po ni Tilat at saka ni Idro ang ating kitchen sink, ang ating lababo.
Maliwanag.
Ayan, atake na pong i-unboxing para maikabit na po ni Tilat dito ah. Thank you so much po ulit kay Ate Gigi sa regalo po niya sa dito po sa ating rooftop. Excited na po akong ikabit. Ilagay. Idro, diyan mo muna itong mga. Wow! Ayan, wow! Sobrang excited na po ako. Para pagkakain po dito sa taas ay merong hugasan ng kamay. Doon Tilat ah. Wag lang masyadong gilid.
Hindi po.
Sige nga, try nga.
Yan, okay na doon. Huwag lang masyadong gilid na gilid. Ay kung sa... Okay na doon, Tilat, eh.
Hmm. Oo.
Kakabitan na po ni Tilat ng tubo. Tubo ng tubig at saka tubo po na itong lababo. Para pag naghugas dito ng kamay, ay, ayan. Nihila ni Tilat yung mga gagamitin pong tubo. Bali yan po itinali na kanina. Yan. Padaanan po ng tubig. Saka padaanan po ng tubig pa rin na galing sa lababo. Kapag maghuhugas ng kamay, maghuhugas ng pinggan. Update po dito sa ating lababo sa taas. Ayan, kinakabitan na po ni Tilat ng daluyan ng mga tubig. Ng malinis na tubig at saka ng pinaghugasan. Dapat pala ito'y matakpan, ahan eh. Makasulutan ng mga bata ng dumi. Yan. Para pag dito po kami kakain sa taas, kailangan maghugas ng kamay o ng pinagkainan. Ay, dito na po, hindi na kailangan bumaba. Meron na pong nakalagay dito ah. Nakaabang pababa po ng bahay. Ano naman iyan, Tilat?
Hmm.
Para dumikit?
Hmm. Para walang tagas.
Ah.
Kasi pag ganun.
Si Milot po ay nagluluto ng fried chicken. Wow, sarap. Ito pa po yung kanyang isasaklang. Ayan po, at ito na yung pako. Bali, ito po yung nabanlian ko na. At na-drain na natin. At titimplahan ko na po. Ito po yung mga ingredients po niya. Lagyan muna po natin ng kaunting asin.
Kaya niya, oh.
Pipigaan na din po natin ng kalamansi. Ayan po, ito na yung ating tinimpla na pako salad. Wow!
Magbablog ba kayo? Magdadami.
Tapos ito po yung fried chicken ni Milot. Ayan po, kakain na.
Kain na po tayo.
Na na si Isil.
Paano?
Kain na po. Kain na kayo.
Tayo.
Ikaw po, Sing.
Oh, kain na, para na kain.
Na, wala.
Ang gandang kanin.
Kami po ay kakain na. Ba, ito lang.
Ginhawa po. Nagmumula yung hangin sa kawan. Sa labas.
Nakita mo yun.
Ayan, update po ulit sa ating kitchen sink, sa ating lababo. Wow, napaka-cute po. Ayan po, at ito'y okay na. Pwede na pong gamitin. Meron na po siyang tubig. Ayan, napakalakas po ng tubig natin. Wow. Pag kami po'y nag-ihaw-ihaw dito, dito kami kakain. Kakain ng nakakamay. Ayan, meron na po tayong paghuhugasan ng kamay. Ayan, thank you so much po ulit, Ate Gigi. Ayan. Bali, siya po ay dito ko pinalagay sa dulo para medyo tago. Pag akyat mo po dito, ah. Yan, papakita ko po sa inyo. Pag akyat po dito sa hagdan, ang gusto po sana ni Bossing doon daw ilagay, ah. Ay sabi ko naman po, parang pangit naman pag doon nakalagay. Nakasenter doon na may lababo. Kaya sabi ko po, doon ko po ipinalagay sa likod nga po nito. Para medyo tago. Ah. Bali, diyan nga po natin ipinalagay yung ating cute na lababo. Para medyo tago. Saka plano ko rin po pag magluluto kami, dito sa side na ito na rin po. Para gawa po ng cover po dito ay may cover. Malakas po ang hangin dito ay baka hindi magkaigi kapag ka meron tayong lulutuin. Kaya dyan ko po ilalagay din kapag ka magluluto ako. Yan, at bale ito na po ang update dito sa ating rooftop. Thank you Lord at Tapos na, naayos na po. Natanggal na rin po at nalinis dito sa taas. Ayan, tapos meron na rin pong mga harang dito. Bali, hindi pa lang po tapos ipintura dahil nagpabili po ako kay Tilat ay wala pa daw po. Ang atin pong mga railings ay okay na rin. Makintab na, nabaping na po. Ayan, thank you Lord. Halos tapos na po itong ating taas. Una po ang pasasalamat ko sa ating Panginoon Diyos sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob po niya sa atin. At gusto ko rin po magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat po ng aking mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga sponsors, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po. Hindi po kami magkakaroon at makakapagpatayo ng ganitong bahay kung hindi po dahil sa inyong panonood. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa walang sawang pagsuporta at panonood po sa amin. Salamat po sa inyong pagmamahal. Meron po akong nabasang comment na mayabang na daw po ang pamilya ni Ate Nels. Malaki na daw ang ulo. So ito po ay hindi ko ipinapakita para ipagyabang. Wala po akong karapatang magyabang. Ito po ipinapakita ko lang dahil gusto ko nga pong magbigay ng inspirasyon at gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat. Hindi po lumalaki ang aking ulo. Ang nagbago lang po ang ating bahay. Pero ako pa rin po ito, si Ate Nels. Ayan, at bali, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa patuloy na pagsuporta, sa patuloy na panonood, sa walang sawang pagmamahal po sa amin. Talagang ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos at sa inyo pong lahat. Dahil sabi ko nga po ay kahit anong gawin po namin ni Bossing na pagtatrabaho, kahit si Bossing po ay halos ay sa ilog na tumira o sa palaisdaan na tumira, kahit araw at gabi po kaming magtrabaho ni Bossing, ay talagang hindi po namin makakamit ang ganito kung hindi rin po dahil sa inyo. Kaya ang lahat po ng ito, kung ano man po yung meron kami, yun po ay dahil sa inyo. Kaya talagang thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Thank you, Lord. At bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!